Uh, meron tayong gagawin ngayon na pagre-repair ng zipper. Palitan natin kasi wala nang hiwalay na, nabungal na dito sa ano, bungal na. Yan. Kaya palitan natin ang zipper ito. So turo ko sa inyo kung paano natin simulan, kung saan natin banda unang kalasin hanggang sa uh, yung hindi na dapat kalasin ay huwag natin kalasin. Kasi minsan may nagkakalas na uh, kahit hindi na dapat kalasin ay kinakalas pa, eh, nadagdagan lang tuloy ng trabaho. So dito tayo ngayon magsimulang magkalas. Yan. Ganito lang ang pagkalas pagka ganito mga ma, mga ragid o mga pantalo na ang zipper ay mga ano, yung, mga heavy duty, yung Waikiki na pangmaong talaga. So dito tayo magkakalas. Kailangan sa ganitong sistema ng pagkakalas ay matalas ang inyong gunting dahil pag purol, uh, magka ano-ano lang yan, kasugat-sugat at mapupunit lang yung tela. So kailangan pagka ganitong sinusungkit natin sa dulo ng gunting, kailangan matulis ang ating gunting. O matalas, maliban sa matulis, matalas pa. Tulad nito, uh, talagang di makakawala ang mga gilid-gilid dito dahil matulis ito at matalas. So ito yung pagkalas natin. Yan, tapos tanggalin yan. Yan, yan o. Yan. Yan, walay na siya. So ang ating, andito rin sa may parteng baba, eh, baba-baba natin ng kaunti itong ating uh, kakalasin. Bababa natin ng kaunti. Yan. Para hindi mahirap pagpasada. So mga ganyan. Eh, linisan lang natin para ano, hindi madumi. Kasi pangit pag ang ating ginagawa ay nandoon pa yung mga himulmul. Pagka nayari yan eh, nagbibigay sakit sa mata tingnan para sa akin. Kaya gusto ko lagi na pag nag, uh, nag, nagagawa ako, kailangan yung aking mga repair katulad nito, tatanggalan ko siya ng mga himulmul. Yan, katulad, lilinisin ko yung mga merong mga kwan, Yan, mga ganyan. Pinilinis ko yan, tinatanggal ko yan para malinis yung aking ginagawa. Ayaw ko lang yung mga sinulid-sinulid ng mga dati na, mga dati na dyan, uh, mga lumang sinulid na, ni-repair na natin, eh, nandyan pa rin. Na pasadahan pa, naipit pa sa panibagong tahi. Ayun, nagbibigay lang tuloy ng pangit sa ating ginagawa. So dito, susukitin din naman natin to dito. Yan, kailangan matulis talaga. Dahil pag hindi matulis, masisira lang yung ating tela. Napupunit ang tela. Pero pag matalas, uh, na, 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 ano, puputol kaagad yung sinulid. Ang katulad nito, putol agad yung sinulid. Sa atin siyang kakalkalin para matanggal yung mga sinulid. Kasi baon na baon sa tagal pa naman na mga luma, mga luma ng pantalon, luma ng mga shirt, eh bumabaon na yung sinulid. So, mga ganito, walang problema. Basta matalas lang ang ating gunting. Yan o, sugatan mo lang yan. Yan, pag nasugatan mo yan, tuloy-tuloy na yan. Ingat lang talaga na hindi siya mapupunit ang tela. Kailangan talaga matalas. Na sinulid lang talaga ang mapuputol, hindi mapapasama yung ano, tela. Yan o. Uh, yan. Nililinis ko lang, tinatanggal ko na yung mga sinulid-sinulid na mga nakabaon. Kapag di natin tinatanggal, sinasabi ko nga parati na madumi ang ating trabaho tingnan. Pero pag natanggal na yan, nawawala na yung dumi sa paningin. Yan. Medyo matagal-tagal nga lang magkalas, pero kailangan nating gawin ng maayos para maganda naman yung resulta ng ating ginagawa. Malinis siya. Pagtiyaga lang talaga sa pagkakalas. Huwag basol balasubasin para ang ating mga customer ay magsibalikan. Hindi yung hindi makaranas ng hindi maganda. Yung iba kasi nakakaranas ng hindi maganda, mamamalita pa yan na pangit tayong gumawa at nawawala pa ang customer natin.
Uh, pati pa yung iba na halip na pupunta sa atin, nakabalita, eh, hindi, hindi na rin pupunta, hindi na rin magpapagawa kasi nabalita ang pangit nga tayong gumawa. So kailangan talaga yung paggawa natin ay, kumbaga may malasakit ba tayo? Hindi lang yung basta kumita, tapos sa isang bisis ka lang kumita, sa sunod wala na, aayawan na, hindi nakikita, hindi nakikita hanggang sa mawala lang talaga. So maganda yung magandang trabaho dahil eh, ang nagpapatunay niyan ay hindi tayo, kundi yung ating mga customer ang nagsasabing maganda kang magtrabaho. Malalaman naman yun na maganda kang magtrabaho dahil ulit-ulit yung customer mo, babalik-balik yun. Pero pag pangit tayo magtrabaho, isang bisis lang, hindi na babalik yun. Kaya sa trabaho talaga kailangan uh, yung konsensya. Konsensya lang talaga. Ito, hinihila ko na. Kasi ano na eh, baon na baon na yung sinulid. Hirap ng tanggalin. Uh, pinuputol ko lang, ginugun, ginugupit ko yung medyo, ano, nakabaon. Yan o. Ayaw ko kasi yung ganyan, may nakikita akong nahirapan akong tanggalin. Mas lalo ko pang kakalkalin yan. Para conservative ako eh. Uh, sa gawa. Pagka ganito may nakita akong harang-harang ng mga sinulid na hindi matatanggal, lalo kong kukut-kutin yan. Yan. No? Maingay ako, ano, madaldal. Pero tama lang naman ito ang aking sinasabi dahil payo ko ito sa mga gustong magkaroon ng malinis na trabaho. Kailangan matuto tayong parating malinis na trabaho. So, mag-umpisa na tayong, ano, mag, uh, ikabit na natin itong zipper natin. Ayan na. So, ganito lang ang ating pagkalas, di ba? Hanggang diyan lang, hanggang diyan lang, at saka ito, nakaganyan lamang. Yan lang, ganyan lang. Tapos ganito na tayo maggawa. Madali lang ito eh. Kasi pag kinalas natin ang hindi kasama, lumalaki lang ang ating trabaho. So kung paano natin siya tinanggal, siya rin yung ating pagbabalik. Balik lang natin sa dati para makita, para bang walang, parang walang nangyari. Atrasan natin. Parang walang nangyari lamang.
Yan. Madali lang. Hindi ko na ito iilawan. Eh, kita naman siguro. Titingnan natin. Oh, kita na. Kung iilawan ko kaya. Kita din. Iilawan ko na lang. Sandali lang mga kapadyak magpalit ng zipper. Basta wag lang na kalas yung mga hindi dapat kalasin. Doon lang talaga tayo sa dapat lang gawin, doon lang tayo. Kasi pag nakalas yung hindi dapat kalasin, parang katulad niya, natanggal itong dulo, hindi naman dapat tanggalin yan, napapatagal pa yung ating trabaho. Nadagdagan pa. So, ito, mga isa sa mga natutunan ko ito, tatagal ng ako'y nananahi. So, isa sa mga binigay sa akin ng Panginoon ito ng mga talent, talento na ganito ang, pag ang paggawa. Nakatipid tayo sa oras, trabaho, hindi tayo magtatagal. Yan. Saka sa, sa pagre-repair, kung ano yung sinulid na uh, dapat gamitin siya yung gamitin. Kasi may iba akong nakita na ang ni-repair ay maong, sinulira ng pula. Tapos dito na tayo, mga ano, dito na tayo. Ay lang matanggal agad eh. Yan. Sadahan natin yan. I-outline natin siya. Outline natin.
Masinsin yung tahi. Masinsin. Tanggalin ko muna. Tanggalin na yung sinsin. Napinuhan ko kasi. Eh, sagwan tingnan yan. Pinong-pino masyado. So, alisin natin. Palitan natin ang hindi masinsin. Yan. Yan. Ito na, okay na to. Madalang-dalang na. Madalang na. Hawiin na natin itong zipper sa ilalim, itong isang kabila, para hindi siya masama, hindi matahi. Tapos dito lang natin siya idadaan mismo sa dating sa dating ano, tahi, para parang walang nangyari lamang. Parang walang kinalas, kasi dito pa rin dumadaan sa dating pinagtahian. Para siya bang, para lang wala siyang kinalas. Kamay-kamayin lang natin kung medyo, kasi mahirap dito ikuan, patakbuhin kurbada kasi. So para na ma-maintain natin yung uh, parehas na pakain, yung lapad, para parang double needle din siya, eh kailangan natin dahan-dahanin. Kasi pagka, pero kung sanay ka na talaga magpatakbo, eh wala namang problema. Kung kayang i-guide, kayang i-drive mo ng uh, maayos yung pagka doble yung pagpasada ng pangalawa. Ayan o. Ayan siya. Tapos saka natin i-suot ito. Uh, ilagay natin dyan. Tapos tanggalin natin yung mga kwan. Yan. Medyo nakahambalang na mga sinulid. Yan. Tapos saka natin. Yan. Tapos, tahi natin ganyan.
Tiningnan ko lang kung kita ba. So, ganyan tayo magkabit ng ano. Ito yung ibahagi kong uh, pamamaraan. Mara, bawat mga mananahi, may kanya-kanyang paraan sa pagpapalit ng sino, uh, zipper. So, sa akin, ito yung aking paraan, kaya ito yung aking ibinahagi din. Kaya kung meron kayong makita pang mas mahusay pa dito na paraan, eh, mas maigi. At para mas maganda kasi yung ano, marami tayong paraan ng pagre-repair, marami, marami tayong natutunan mula din sa iba. Kasi itong ating mga uh, trabaho na to, eh ano to eh, kumbaga experience, experience ito. Kung naranasan mo sa iba na ganito ang kanilang ginagawa, so pagka ito na rin ang ginagamit mo at nakasanayan mo, eh magbibigay din ito ng ano, magandang resulta sa bawat isa sa atin na nagkaroon ng mga karanasan sa iba't ibang mga tao na gumagawa. Kasi may mga tao na ano talaga eh, ma, baga technical. Talagang marami siyang paraan, marami siyang diskarte kumbaga. Ito, ito yung aking diskarte. Eh, na, ano, kumbaga, nadadalian ako nito at nagagandahan ako sa ganito. Uh, so may, may splicing ah. Ah, pita natin. May splicing. Kulang sa higpit. Ayan. Ayan. Ayan na natin. Kumbaga, stitching tayo. Kamay-kamay lang. Buhat-buhat lang tayo. Parang bartak siya. Yan.
Yan. Tandaan lang para hindi tayo sumimplang yan sa pasada. Kailangan nakapatong yung ating pasada rin sa dating tahi para hindi sagwan tingnan. So ito na, last na lang ito. Ano na tayo, dito na tayo sa ano, huling stitching. Tapos na ang ating pagpalit ng zipper. Yan. So, tanggalin na lang natin yung mga himulmol para ano na, okay na. Yan. Okay na dito sa ilalim. Ito sa labas tayo. Para baga Q C natin ating equality control. Tingnan natin yung ating gawa. Hindi ba tabingi ang butones? Ayan. Ayan siya. Okay. Okay ang ating paggawa. Balik sa dating yung tahi.
Oh, yan. Nakapatong pa rin sa dating mga dinadaanan ng tahi. So, maraming salamat sa panonood niyo sa aking uh, pagbahagi ng pag-re-repair o pagpapalit ng zipper. At para sa mga baguhan ng, at, ng aking YouTube channel, paki-subscribe, share, and like. At para sa mga datihan naman, huwag na intindihin niyo itong aking mga paraan dahil alam kong bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang mga pamamaraan kung paano magpalit ng zipper. Itong pinahagi ko ay para lamang ito talaga sa mga baguhan pa na nag-aaral pa kung paano sila magpapalit ng mga zipper. So nawa ito, kapupulutan ng maraming aral ang aking mga ay tinuturo kasi marami na akong mga video nito. Mga ilan-ilan na rin ang video kong nagawa. So ulitin ko, nawa sa mga baguhan, ulit-ulit lang na manonood para makuha ang paraan kung paano magpalit ng zipper. Sa inyo lahat na tumatangkilik sa aking mga pagbabahagi, sa aking mga pagtuturo, maraming salamat po.